Usap-usapan ang tila pakiusap ni Binibining Marikit star at Kapuso beauty queen actress Herlene Budol kay "Kuya" ng reality show na Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition na papasukin siya sa loob para talakan niya ang namamlastik kay Kapuso actress celebrity housemate Ashley Ortega. Noong ikalabinsyam ng Marso ay makikita sa verified Facebook account ni Herlene na Herlene Hipon Budol na may six point six M followers ang isang video kung saan sinagot niya ang tanong ng netizens kung papasok daw ba siya sa Bahay ni Kuya. Matatandaang nagkaroon ng makasaysayang kolaborasyon ang A B S C B N Studios at G M A Network sa muling pagbubukas ng P B B House, kaya kasalukuyang napapanood din sa Kapuso Network ang P B B. Isa nga sa mga Kapuso artist na kabilang sa housemates ay si Ashley Ortega. Sagot ni Herlene, hindi raw niya ilalagay ang sarili niya roon dahil baka mapanood ng madlang people ang tunay niyang ugali. Tapos malaman-laman ko may mambabackstab sa akin, ay die, sinasabi ko sa inyo, wala nang maipapalabas, puro believe. Believe na lang. Pero syempre M lang, pakli ni Budol. Halimbawa lang may mga maaarte doon, hindi marunong magsaing, oy day hindi ako pumasok dito para gawin mong katulong. Sa comment section naman ay kapansin-pansin ang pahabol niyang komento. Parang naawa ako kay Ashley. Kuya pasok mo ko talakan ko lang mga namamlastik kay Ashley sa loob. Hindi naman binanggit ni Herlene kung sino ang tinutukoy niyang namamlastik kay Ashley. Kaya hirit ng mga netizen, sana raw ay ipasok ng tuluyan si Herlene sa bahay ni Kuya dahil tiyak daw na bardagulan ito kapag nagkataon. Matatandaang sa isang episode ng P B B ay hindi napigilan ni Ashley na maging emosyonal matapos niyang maglabas ng saloobin kay Kuya, matapos makaramdam ng matinding kalungkutan, na hindi raw niya maipaliwanag. Mas lalo pa raw tumindi ang nararamdaman niya nang magpaalam na rin mula sa loob ang boyfriend at Kapuso P B B host na si Mavy Legaspi, at ang kapamilya house guest na si Ivana Alawi. Tingin pa ng mga netizen lalo na ng mga tagahanga ni Ashley, nakadagdag din sa emosyon ng Kapuso actress ang nasabi ng kapamilya celebrity housemates na sina A C Bonifacio at Kira Balinger. Nakapagbigay kasi ng komento si A C na sa kanyang palagay, hindi pa raw nagpapakatotoo si Ashley sa kanila, bagay na sinang-ayunan naman ni Kira, nang nagdedesisyon na ang kapamilya housemates kung sinong Kapuso housemate ang bibigyan nila ng immunity. Sa halip na si Ashley, si Charlie Fleming ang binigyan nila ng immunity.